Magandang gabi mga kababayan. Narito ang pinaka-latest na weather update para sa gabi ng Monday, May twenty-six, twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang weather updates. Ayon sa pinakabagong ulat ng PAGASA, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, ay patuloy na nakaapekto sa bahagi ng Mindanao at Palawan. Ang I T C Z ay ang pagsasalubong ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere, at ito ay nagdadala ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa mga lugar ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan. Pinaaalalahanan ang mga lugar na patuloy na inuulan nitong mga nakaraang araw na maging alerto sa posibilidad ng flash floods at landslides. Samantala, may epekto rin ang frontal system sa dulong hilagang bahagi ng bansa. Dahil dito, asahan ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon, particular na sa Batanes. Sa natitirang bahagi ng bansa, ang mainit na hangin mula sa Pacific Ocean, tinatawag na moisture-rich easterlies, ang siyang nakaapekto. Dahil dito, sa Metro Manila at sa karamihan ng bahagi ng Kapuluan, asahan ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Sa ngayon, wala pang namomonitor na low-pressure area o bagyo sa loob o malapit sa ating Philippine Area of Responsibility, P A R. At sa ating forecast for tomorrow Tuesday, inaasahan pa rin na ang frontal system ay magdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon. Posible ring makaranas ng pag-ulan ang Palawan. Ang temperatura sa Metro Manila, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-five degrees Celsius, habang sa Baguio City ay mas malamig na klima ang mararanasan na nasa pagitan ng seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius. Sa Laoag City, posibleng umabot ang temperatura mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, samantalang sa Tuguegarao City ay asahan ang pinakamatinding init na aabot mula twenty-seven hanggang thirty-seven degrees Celsius. Bahagyang mainit din sa Legazpi City na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, habang sa Tagaytay City ay mas malamig-lamig na nasa pagitan ng twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, kapwa makakaranas ng katamtamang init na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Visayas and Mindanao forecast, sa Visayas at Mindanao, inaasahan ang mas magandang panahon sa pangkalahatan, ngunit mananatili pa rin ang posibilidad ng localized thunderstorms.
Ang temperature sa Iloilo City at Tacloban City, inaasahan ang katamtamang init ng panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Cebu City, bahagyang mainit na klima ang mararanasan na nasa pagitan ng twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Zamboanga City ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Davao City, asahan ang mainit-init na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius at sa Cagayan de Oro ay makakaranas ng temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa lagay ng panahon, wala tayong nakataas na gale warning sa alinmang baybayin ng bansa. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat sa extreme northern Luzon na mag-ingat dahil posible pa ring maging moderate to rough ang karagatan. At sa ating three-day weather outlook, sa Metro Manila, magandang panahon mula Wednesday to Thursday, ngunit pagsapit ng Friday, inaasahang uulanin. Sa Baguio City at Legazpi City, patuloy pa rin ang fair weather, bagamat may posibilidad ng localized thunderstorms. Sa Ilocos Region at ilang bahagi ng Northern Luzon, asahan ang mga pag-ulan simula Thursday hanggang Friday, dulot ng frontal system. Sa Central at Southern Luzon, posible ring magsimula ang mga pag-ulan pagsapit ng Friday. At sa ating extended forecast, sa mga lungsod gaya ng Metro Cebu, Iloilo City at Tacloban City, mananatiling partly cloudy to cloudy ang kalangitan na may mga posibilidad ng localized thunderstorms. Sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, inaasahang magpapatuloy ang fair weather conditions, ngunit may tsansa pa rin ng localized thunderstorms. At iyan ang kabuuang lagay ng panahon para sa gabing ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, at pindutin ang notification bell para sa iba pang weather updates. Ingat po tayong lahat at lagi tayong maging handa sa anumang pagbabago ng panahon.